Yala, yala, yala. Cubao, baba yung taga Cubao.
Tanong natin kung anong oras na
Baba na, Cubao, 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 Cubao. Cubao, Fairview, baba na. Baba na, Cubao, Fairview. Ewan ko. Baba na, Fairview, Fairview, Fairview. Baba na mga insan ko. Ha? Ha? Saan? Parking? Oh, dito tayo. Yala, yala, yala. Cubao, baba yung taga Cubao. Okay, bye.
Bye. Miss, miss.
Bumaba na yung pa Cubao, pa Cubao. Ang gulo, ang gulo. Ang gulo ng mga lintik na ito. Lipat, lipat.
Maiwa.
Sa Fairview kami bababa.
Nagpay.
Sa Fairview, sa Fairview. Ah, dyan lang pala ito magparking, oh.
Sa.
Dyan, oh.
Ay, doon nga natin mas ano eh, mas malapit sa Jollibee.
Yung paikot. Jubail, Minaport. So, yun.
Yan yung bus driver. Diyan oh, pwede mamasyal dyan oh, sa tabing dagat. Ah.
Ano gagawin?
Diyan tayo. Magbablog tayo dyan.
Sayang pala boss, dapat maaga tayo, ano?
Dagat na yan, dagat. Oh.
Alas otso.
Daming pasya, pasyalan dito eh, Jubail. Walang traffic, Bernes eh. Layo ng lakaran nito. Maya.
Sa atin, walang traffic.
Hilton Garden.
Noon, nung kalakasan ni Manny Pacquiao, pag laban niya, walang traffic, ano?
Ah.
Walang ganong tao, no?
Sarado kalsada eh.
Walang ganong tao, walang ganong sasakyan, eh.
<laughs>
Paglaban niya, tigil lang lahat, eh.
Wala kang makitang mga kuwan eh, no?
Oo, bihirang may dumadaan na bus.
Bihirang-bihira, no? Dito yan sa Jubail.
Dito yata.
Ah, dito magparking. Ayan ang parkingan. Ayan ang parkingan ng mga bus. This one waiting area? Okay, five o'clock. Okay, okay, my friend. Shukran. Ah, okay, okay. Okay, shukran, my friend.
Tani sayara ko.
Okay. Ayun oh. Minaport ng, anong tawag nito? Jubail. Diyan, sa tabing dagat pwede mamasyal.
Oo.
Ha?
Wala, medyo malayo pa dito eh. Punta na lang sila sa City Flower. City Flower, may stand naman.
Oh.
Sabihin mo, di, di naman tayo pupunta doon.
Saan kayo? Bibili pa ako SIM card eh.
Kunin mo number nila or ano.
Bi- bibili kasi ako SIM card.
Diyan sa parking, kita-kita tayo dyan.
Ah.
Hindi kayo sasabay sa amin, fish market.